Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
And welcome sa aking munting channel, ang kaawa-awang sitwasyon ngayon ng demonyitang si Moira, naging palaboy na at pulubi ang kanyang itsura na ngayon ay bagay na bagay pala na maging isang konduktor ng isang Moira Tanyag. <laughs> Tawang-tawa ako sa'yo, Moira, habang nakasabit ka sa jeep. Bagay na bagay mo yan. Katulad nga ng sinabi ni Miss Lynette Santos na ang bagong outfit at looks mo ngayon ay bagay na bagay mo at ipagpatuloy mo nga daw ang iyong itsura na yan na amoy ka ng suka, ang baho-baho mo. Sari-saring amoy ngayon ang meron ka dahil yan sa isang napakalaking karmang dumating sa buhay mo dahil nga sa kasamaan at kademonyohan ng pag-uugali mo. Kaya ngayon, namnamin mo ang hagupit ng galit sa'yo ni Doc RJ dahil nga ikaw mismo ay itinakwil na, nakaban ka na sa Apex Medical Hospital na hanggang ngayon ay ipinagyayabang mo at sinasabi mo sa iyong sarili na ikaw si Moira Tanyag, mayaman ka at marami kang pera, nasaan na? <laughs> Na habang iniisip mo sa iyong sarili na babawiin mo ang lahat ng para sa'yo. Pero anong nangyari sa'yo? Ikaw ang binawian at nawalan, na hold up tuloy ang iyong bag, pati kasama ang iyong cellphone. Kawawa ka na naman ngayon. <laughs> Katawa-tawa ka na lang. Alam mo, kung ako sa'yo, tinanggap mo na lang sana yung binibigay ni Miss Lynette sa iyong pera, di sana may pangkain ka at may pamasahe ka, papunta nga doon sa sinasabi mong iyong restaurant. Pero anong ginawa mo ngayon? Nakuha mo pang i-snatch ang wallet ni Josa. <laughs> Ganyan ka na kahirap, Moira. Alam mo ba yan ay ang mga karma na dumating sa'yo? Ngayon, naranasan mo na ni piso ni singko ay walang-wala ka. At yung pag-habol-habol mo sa isang pulubi na kumuha ng iyong mga damit at maleta, ay huwag ka nang pa-iw-iw pa dyan dahil yung iw mo hindi mo na bagay. <laughs> Nagpa-iw-iw ka pa dyan, tapos pahingi-hingi ka ng tulong-tulong. Walang tutulong sa'yo, Moira, dahil alam nila, ha, na ikaw ay isang baliw. <laughs> Nakakatawa lang reaction na ng iyong ganap ngayon dyan sa ano, Abot Kamay na Pangarap, Moira. Nakakaaliw at nakakatawa. Kahit na sabihin pa natin na maraming nainis sa'yo dahil nga sa kademonyohan ng iyong pag-uugali dyan sa role mo sa Abot Kamay na Pangarap. Pero ngayon maraming natutuwa dahil nga sa nangyayari sa'yo. <laughs> Sa naging role mo ngayon na <laughs> ako nga mismo ay tawang-tawa sa'yo sa eksena mo ngayon dyan sa Abot Kamay na Pangarap at sa paghihirap at pagdurusa na ibinigay sa'yo ni Doc RJ Tanyag. At ikaw naman, Zoe, mag-iingat ka rin dahil baka mamaya maudyok na itong si Doc Carlos Benitez na ipagtapat ang katotohanan dito nga kay Doc RJ na ikaw ay hindi niya tunay na anak at ikaw ay anak nilang dalawa ni Moira, at nagtatanong-tanong na nga itong si Dr. RJ Tanyag at nagkausap na sila ng personal din nitong si Dr. Carlos Benitez. Doc Carlos, huwag ka na magsinungaling pa. Ipagtapat mo na ang katotohanan dahil once na yan ay nalaman pa sa iba at nalaman din ni Lynette yan, ikaw din ang kawawa, yung pinakaiingatan mong pagmamahal na ibinigay mo kay Miss Lynette Santos ay parang si Moira lang din yan na maglalaho at mawawala. Sana maisip mo yan bago pa dumahuli ang lahat. Pakinggan mo si Dr. Lyndon Javier na sana bago mahuli ang lahat at bago magsalita si Moira, ikaw na, unahan mo na sila na magsalita dahil pag hindi mo ginawa yan, mangyayari sa inyo ang nangyari kay Moira ngayon. Kasama mo rin si Zoe, kayong tatlo ngang mag-ina at mag-ama ang magkakasakasama dyan sa lansangan. <laughs> Kaya sana huwag ka na magsinungaling, ipagtapat mo na ang katotohanan, Doc Carlos Benitez. And guys, ito po ang ating pakaabangan bukas, ang paghabol ni Josa at ni Tiang Susan dito nga kay Demonyitang Moira dahil inisnatch ni Moira ang wallet ni Josa at nahulog nga siya sa isang kanal doon na humihingi siya ng tulong para iahon siya sa pagkakahulog sa kanal. And guys, <laughs> ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay paganda ng paganda at patindi ng patindi ang bawat kaganapan, lalong-lalo na sa mga eksena nitong si Moira na nakakatawa. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!